Yo mga ka-jetski, so yan, good morning mga viewers. Yan, may panibagong araw, may panibagong vlog na naman tayo ngayong araw ng Sunday. Yan, nandito pa tayo sa parking ng aming banana boat ka jetski. Yan. So, dito pa tayo sa Wawa. Ayan o. Ayan. Ayan mga mangingisda. Ayan o. Ay, tingin ka. Alright. Ayan yung aming life jacket. Ayun ang pinaka first na pinasusuot namin sa mga sumasakay na dito sa bisi sa banana boat. Yung mga guest namin, pinasusuot namin. Safety first, guys. Yan yung aming life jacket. Uh, alright. Dito tayo sa uh, nagpe-prepare. Ayun ang ating, ating jet ski. Nandun pa. Ayan. Uh, paalis pa lang tayo, guys. Ayan. Ayan. Shout out muna sa Team Kabalikat. Ayan. Ayan, guys, pagpasensyahan nyo muna guys kasi masyadong busy ang inyong si ka-jetski. Uh, sana mapanood nyo itong video na to. At dyan sa mga silent viewers natin at sa mga solid supporter natin yan, sana ay lagi niyo po akong panood. Ayan. Alright. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and share, notification bell para update po tayo. Ay! Mang